Ito na ang pumalit kay General Torre sa pwesto. Ayan. Uy, tawa si General Torre, oh. Ayan na nga po, nanumpa na nga po yung papalit kay General Torre sa pwesto. Nanumpa na po kaagad yung ipinalit po sa kanya. Ano kayang masasabi ni General Torre dito? Nabiglaan yung pagpalit sa kanya sa pwesto bilang PNP chief. Biruin mo, kaagad, talagang pinalitan siya kaagad. Pagbaba ng memo, binalita kanina, ayan na, nanumpa na po kaagad yung papalit sa kanya. Nagkuman na conference pa naman si General Torre nung nakaraang araw. Nagkuman conference pa po siya tungkol dun sa mga 5 minutes na response ng 911 o mga tawag sa 911. Tapos ngayon, biglaan siyang pinalitan. Ito yung ano niya, oh, yung huling kuman presko niya to. Mahuli na siguro to dahil pinalitan na siya eh. Ayan oh. Hindi niya akalain na papalitan pala siya pagdating ng ilang araw. Ayan, sinabi pa nga dito na mag-update siya ng mga susunod na araw, pero ito ngayon, wala na po. Ito na po yung huling kuman na conference ni General Torre bilang pagka-chief PNP dahil nga bigla ang pagpalit sa kanya. Ano kaya ang dahilan dito, mga kababayan, kung bakit po bigla ang pagpalit kay General Torre? Sinabi po ni Secretary Jonvic Remulla na wala naman daw kaso si General Torre, wala daw nagawang mali. Basta ang dami sinabi, wala daw talaga. Desisyon lang po daw ng Pangulo yung pagpalit kay General Torre sa pwesto. Dahil nga daw, ang Pangulo ang nagluklok sa kanya o nag-appoint sa kanya, ang Pangulo din po daw ang magdesisyon sa pagpalit sa kanya kung papalitan. Eh ito na nga, pinalitan na nga po si General Torre. Kaya nakakagulat po. Nakakagulat po talaga itong balita na ito. Biruin mo, nagano pa siya, kuman na conference pa siya dito nung isang araw. Tapos ngayon, kakagulat, bigla siyang pinalitan. Ang tanong dito talaga, ano kaya ang masasabi ni General Torre na grabe po, kampante po siya dyan, no? Napakakampante po niya na hindi niya akalain na mapapalitan po siya sa pwesto. Panood niyo ba yung live tong nanumpa yung pumalit sa kanya?
Tingnan nyo kung nandoon yung spokesperson ng PNP. Parang wala akong nakita doon. Wala akong nakita na nandoon po sa panunumpa ng bagong OIC Chief PNP. Wala siya doon dahil yung spokesperson po ng Chief PNP ay alam ko po lagi nakasunod to kay ano eh, kay General Torre. Kahit nung boxing sana nila ni Mayor Baste ay nandoon po, nakasuporta. Pero ito ngayon, ano rin kayang masasabi ng spokesperson ng PNP na matindi po ang support niya kay General Torre? Lagi pong nakasuporta yun kay General Torre. Anong panunumpa ng bagong kapalit ni General Torre ay wala po siya doon. Hindi ko po nakita. Dito sa presko, nandito yung nandito yung spokesperson ng PNP. Lagi po nakasuporta kay General Torre. Ito, biruin mo, nag-ano pa siya, nag-command conference pa siya, pero hindi niya akalain po talaga na yung kapalaran niya na bilang Chief PNP ay ang pinakamaikling history na nagserbisyo bilang Chief PNP ng Pilipinas. Napakaikli lang po, nasa mga 2 buwan lang yata itong mahigit. May narinig akong balita sa reporter na 84 days lang po ito si General Torre na nanunungkulan bilang Chief PNP. Nasa history po daw ito, history na pinakamaikling PNP chief na namumuno o nanunungkulan bilang Chief PNP. Pinakamaikli. Grabe. Napakasarap sa pakiramdam na bilang maging Chief PNP ka tapos ngayon magugulat ka na lang. Bad surprise. Surprise pero nakakalungkot na bigla kang tinanggal na siguro hindi pa niya alam ngayon kung bakit siya tinanggal. Ngayon nag-iisip ngayon. Nagtatanong siguro ngayon sa sarili, bakit ako tinanggal at bakit ako pinalitan? Ano ang nagawa kong kasalanan? Kung hindi pa siya nakakausap. Kung hindi pa siya nakakausap, malamang nag-iisip na po ito kung bakit siya pinalitan ng biglaan. At saka talagang breaking news sa balita. Talagang viral-viral sa balita ngayon dahil biglaan nga po. Biruin mo, napakalakas ito si Chief PNP sa sa Malacanang. Di ba? Dami niyang achievement. Napakulong niya o nahuli niya si Pastor Quiboloy, si Pangulong Rodrigo Duterte, hinuli niya, napadala niya sa The Hague. So, ibig sabihin, kampante po talaga siya na nandyan sa kanyang katungkulan na bilang PNP na hindi mangyayari sa kanya to na matanggal siya o papalitan siya dahil biruin mo achievement niya para sa government na ano daw, pagkahuli ni Pastor Quiboloy at pagkahuli ni Pangulong Rodrigo Duterte at napadala doon sa ICC sa The Hague, Netherlands. Grabe po yung ginawa niya. May sinabi pa nga siya doon na hihilain ko yan, hihilain ko yan, di ba? Grabe, napakatapang po ni General Torre doon. Tapos tinanong pa ni Pangulong Rodrigo Duterte nga, kausapin ko ang pinakamataas sa inyo. Sabi niya, wala pong pinakamataas dito. Ako po ang pinakamataas dito. Ganon ang sagot niya kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya siguradong kampante po siya na hindi po talaga siya mapapalitan dahil sa mga nagawa niya. Di ba? Nung bago siya maging Chief PNP. Kaya siya ang inuluklok siguro ni Pangulong Bongbong Marcos dahil sa mga nagawa niya. Pero ngayon, parang nabaliwala dahil pinalitan lang po siya ng biglaan ng Pangulong Bongbong Marcos. Grabe, nakakalungkot po talaga ito sa side ni General Torre at sa kanyang pamilya. Nung una, bigla kayong saya na yung ano, proud kayo na naging general yung o naging Chief PNP yung tatay natin, yung asawa ko. Tapos ngayon, talagang malungkot sa pamilya ito na balitang ito. Kaya ang sabi nga ni kaya nga ang sabi po ni Secretary Jonvic Remulla, nasa kay General Torre na po kung magre-resign na po siya o tutuloy pa sa kanyang serbisyo. Nasa kanya na po yan ngayon ang desisyon kung magre-retiro na po siya o magtutuloy-tuloy sa kanyang serbisyo. Kasi OIC po yung pinalit eh. Hindi talaga sinabing maging Chief PNP, OIC po, OIC Chief PNP. Di ba? Talagang malungkot si General Torre ngayon. Nung dating saya yan sa panalo niya sa boxing ni Mayor Baste. Masayang masaya siya doon. Panalo siya talaga doon sa boxing na wala siyang kalaban. Pero ito sa balitang ito, tingin ko hindi siya makakatulog dito ng ilang araw. Kakaisip. Hindi talaga siya makakatulog kung ano ang gagawin niya. Biruin mo, nakakalungkot po talaga. Tapos breaking news pa. Balitang balita sa buong Pilipinas. Hindi lang siguro buong Pilipinas to. Kahit sa ibang bansa to, sigurado. Balitang balita po ito. Biruin mo, Chief PNP. Kabago-bago lang, pinalitan kaagad ng Pangulo. Bagong-bagong Chief PNP. Nasa history na ngayon yan na isang Chief PNP ng Pilipinas na pinakamaikling serbisyo sa panunungkulan. Hindi po. Makita niyo yung boxing nila ni yung boxing match sana nila ni Mayor Baste na hindi natuloy dahil wala si Mayor Baste, ang saya-saya po niya. Ito nga sa Command Conference talagang masaya siya dito, di ba? Kita po natin, nakangiti, naka-smile, oh, nakatawa pa siya. Grabe.
O ito na. Ito na yung training ni General Torre sa match nila ni Mayor Baste. Ayan, talagang nagano siya. Painit. Ayan, panalo kaagad. Ayan, panalo kaagad. Walang kalaban, no? Panalo. Tuwang-tuwa siya, ano, grabe, oh. Tuwang-tuwa, pero sa balita ngayon, kabaliktaran po yung tuwa na yan na nakikita po natin sa video ito na panalo niya sa boxing. Ano masasabi nyo dito, mga kababayan?